Bali mga Kanoypi, pupunta tayo ngayon ng C S I Warehouse dahil bibili tayo ng gatas ni Bibi MYKA. May nag-sponsor pambili ng gatas ni Bibi MYKA at diaper. So sa nagbigay, thank you, thank you so much kuya from U S. Thank you so much sa binigay niya na sponsor para kay Bibi MYKA. So Missus, anong masasabi mo naman ma?
Thank you, thank you kuya. Tsaka happy na naman si MYKA nito. <laughs> May pabasto na namang gatas. Salamat, salamat po.
Ay, Bibi.
Thank you po. Come on up.
Thank you. Come on na.
Thank you po. Come on na.
<laughs>
Antok niya.
Naantok mga Kanoypi. What's up mga Kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Araw ng linggo mga Kanoypi. Pero nung Biyernes at kahapon, Sabado, hindi na ako nakapag-vlog dahil sumumpong yung ano, yung sinus ko mga Kanoypi. Grabe yung ano, yung epekto niya. Hanggang dito sa mata, pati ulo na nahihilo ako. Kaya hindi ako nakapag-upload ng Sabado. So ngayong linggo, try natin mamayang hapon kung makakapag-edit ako ng video. At ngayong araw mga Kanoypi, magsisimba kami ni La Missus at Baby MYKA. Buti na lang gumanda na yung pakiramdam ko na makapagsimba talaga kami. So grabe talaga pag sumusumpong yung sinus ko mga Kanoypi. Kaya yan, na delay-delay yung ano, yung upload natin. Yung video ko ng Biyernes, ay edit ko mamayang hapon mga Kanoypi para may mapanood kayo. Ayan yung update kay Kanoypi na nagkasakit na naman. Ay, kahapon nasundo ko lang si Auntie A B, tapos hindi ko na nasundo sa temple. Natid ko lang sa ano sa temple mga Kanoypi. So iba na yung nagsundo sa kanya, si Kuya Marino. Siya na rin yung naghatid sa uh, San Manuel. Dahil wala, hindi ko kaya talaga kahapon, nahihilo ako mga Kanoypi. Sayang pa sana yon yung kikitain ko doon na three fifty plus yung service ko dyan na isang daan. Bali four fifty sana yon yung kikitain ko kahapon. Kaso hindi ko kinaya dahil nahihilo. Dahil sa sinus mga Kanoypi na mapikto sa aking mata papuntang ulo. Yun yung ano, sanhi. Kaya yan. So, buti na lang maayos na si Kanoypi ngayon. Nakakapagsimba na. Alright? Samahan nyo ako mga Kanoypi na magsimba kami nila Missus T V MYKA. Ayan na. Hi ka na anak. Hi na. Hi na. Kanoypi. Hi.
Ayan na si Missus Oh. Ma. Hi.
Shout out everyone. Pagtagsimba.
Tara na. Hello, Kanoypi. Hi. Church tayo. Come. Ah, church kami ngayon mga Kanoypi. Ayan. Samahan nyo kami. Ay. Ay. <laughs> Ayan, nandito na si Mia mga Kanoypi. Pinunasan ko na rin kanina siya. Nang matanggal din yung alikabok. Ayan, samahan nyo kami ngayon mga Kanoypi, no? Let's go, let's go! Pasok ng baby! Hawak mo na. Ayan, nandun na sila mga Kanoypi. Si Baby Maika, oh. Tara na, pasok na tayo. Ayan mga Kanoypi. Tapos ng misa mga Kanoypi. Uwi na tayo.
Bali mga kanoypi, pupunta tayo ngayon ng C S I Warehouse dahil bibili tayo ng gatas ni Bibi MYKA. May nag-sponsor pambili ng gatas ni Bibi MYKA at diaper. So sa nagbigay, thank you, thank you so much kuya from U S. Thank you so much sa binigay niya na sponsor para kay Bibi MYKA. So Missus, anong masasabi mo naman ma?
Thank you, thank you kuya. Tsaka, happy na naman si MYKA nito. <laughs> May pabasto na namang gatas. Salamat, salamat po.
Ay, Bibi.
Thank you po. Come on,
Thank you. Come on na.
Thank you po. Come on, anak.
<laughs>
Antok niya.
Naantok mga kanoypi. So malapit na kami sa C S I Warehouse at bibili na tayo ng gatas ni Bibi MYKA. Sana mayroon yung ano, tag three kilos na gatas niya. Mas sulit kasi yon mga kanoypi. So tara, samahan nyo kami. Ayan mga kanoypi. Punta tayo ng C S I Warehouse, no. Ayan o. Ayan mga kanoypi. Mama, saan si mama? Tawag si mama. Bibili tayo ng milk, no? Milk ni Baby MYKA. <laughs> Uy, sasakay na naman, no? Wow. Ka. Uy, kasama niya si Kwan, no? Mickey, no? Ayan, mga kanoypi, yung mga gatas dito na lakto mo. Walang pang ano. Wala silang one to three years old. Ha?
two point three.
Iisa.
Ano na isa?
Iisa mga kanoypi. Tanong tayo kung mayroon pa. So, buti na lang mayroon pa doon sa taas mga kanoypi. Hopefully na ganito rin ka ano, ka rami.
Talon mo pa rin. Yung ulo mo.
<laughs>
Bitawan mo lang. Pag gano'n pa, dito pa na.
Ayan, buti na lang.
Ayan, thank you, sir.
Ako na talaga siguro dito.
Wala na talaga yung three kilo, no? Akin daw yan. Ayan.
Kailangan rin.
Oh, yan na. Ay, dami ah. Dalawa na yung milk niya, ano? No, wow.
Baka mawas.
Diaper na lang.
Ay.
Masaya, bibe. No.
Toothpaste ko kamo. At saka brush.
Ang galing, ano.
Hindi sa pang-ubing bahay ka.
Tanay. Happy. Ano ba yan?
Diba?
Ano yan? Shampoo to. Yan, toothbrush. No. Pakita mo nga. Yan nga, tingin. Tingin. Wow, Mickey, no. May toothbrush na naman ng bibi, ano. Yan na. Yan na. Wow.
Thank you.
Kuha pa tayo ng tubig, no. Ayan, may diaper pa siya, mga kanoypi. Ayan. Hmm. May delight, no. Uy, juice ni Bibi, no. Wow.
Hmm. Dami ah.
Ayan, mga kanoypi. Kompleto na. Ayan. Dalawang gatas. Ito yung isa. Ayos na, no?
Ka.
<laughs>
Maika. <laughs> Maika.
May milk na, no? May milk na, no? Ah, tara na, magbayad na tayo. Kaya mga kanoypi, nandito na yung gatas ni Bibi Maika. Tapos nandito siya eh. Si Missus Hello! Hi na, hi!
Hi.
Hi mo na yung kamay, ah.
Hi.
Hi! Busy kumakain ng fries. Tara na mga kanoypi. Uwi na tayo. Ayan, mayroon ng stock na gatas na naman si Bibi Maika. Diaper at tubig. So maraming maraming salamat kuya sa binigay mo. Sa pag-sponsor naman kay Bibi Maika. Thank you so much. Ayan. Anong masasabi mo, ma?
Thank you kuya sa pag-sponsor kay Meka ng pambili ng gatas at saka diaper. May basto na naman si Bibi Meka now. Now, thank you po.
Thank you! Oh.
Kama. Thank you po. Kama na. <laughs>
<laughs> Thank you! Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa bahay. Grabe, iba na naman yung ano, yung init niya mga kanoypi. Ibang iba talaga, sobrang init.
So siguro bukas na lang ako mamamasada mga kanoypi. Papahinga muna ako ngayong araw. Talagang kailangan ko pang mag-recover sa ano, sa nangyari sa atin. No. At least kahit papaano nakapagsimba kami. Ayan mga kanoypi. Mag-deliver tayo ng itlog. Order ng ano, nung kapitbahay ni Auntie Abby doon sa A G L. Kahapon pa to na order. Hindi ko na ibigay kasi nga hindi ko nasundo si Auntie Abby. So ihahatid namin ngayon. Kasama si Baby MYKA, ayan o, si Missus Saka maglalaro na rin si Baby MYKA doon sa park. Samahan nyo kami. Ikaw sa park? Sa A G L?
Apo, tama.
Oh, halika na, lakad ka na, ka na. Ka na. Hey. Hey, tayo, tayo. Tayo. Ayan mga kanoypi. Dito na kami sa A G L. Diretso tayo sa Phase three. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo kaso nakalock yung bahay nila. Wala sila. Antayin na lang natin dyan sa park. Ayan, maglalaro si Bibi MYKA dito. Oy. Halika na, takbo-takbo dito. Eh, takbo-takbo. Dahan-dahan ah. Takbo-takbo.
Galing ah. Halika dito, halika. <laughs> Takbo ang bibi, ano? No. Alawag dito, no? Takbo-takbo ah, bilis. <laughs> Andun siya, tatakbo-takbo mga kanoypi. <laughs> Ganda dyan. Wow dito, no? Wow dito, no? <laughs> Ayaw magsalita, ah. Maganda dito, anak. Wow, ay no.
Oh, tama. Okay.
Beautiful eyes ka nga. Beautiful eyes nga.
Bukan.
Oh, oh. Oh. <laughs>
Bangad.
Bangad ikaw, no?
Bangad si kaka ko.
Bangad ang bibi, no? Kasi yung kaslawang problema na.
Stay ko ba dati na ano?
Mayat, mayat pa lang. Take ko.
Pare.
Okay.
Iwaras ko, iwaras ko natin na panak di
Wait. Kyle. Ang bagay.
Bagay.
<laughs> Ang ko na ital naitulod di kalman eh.
Ito na biga nga runan.
No Martiston tanantay.
Ah, sige, sige nga ron.
Wen, sige. Sige, Uncle. Wen. Ayan, na-deliver na natin yung itlog mga kanoypi. Ayan na. Punta na tayo sa bayan. Ha? Punta na tayo sa bayan. Bili tayo ng ulam.
Yan ba?
Ha?
Ba? Hmm, oh, malo? Inom, inom, inom na inom malo, inom malo.
Hmm.
Inom ka na. Dan ah. Hmm, tama na. Pan.
Ba na tayo? Ba?
Tapa na, tapa.
Uy! Punta tayo bayan na. Bye-bye, Kanoypi! Punta kami ng bayan, bibili ng ulam. Ano, tara na.
Tara na sa bayan.
<laughs> Tara na doon.
Naka. Naka. Ano na? Ano din?
Doon na sa loob.